Fiona!
Reyna ng mga patay.
Fiona, huwag mo kami iwan.
Ala, gagawin buhay.
Hala, nabuhay. Parang Snow White lamang.
Tumagilid ka na ba?
And I flashlight.
Ano? <laughs> Actually, video to, guys. I say hi.
Video nga.
Flashlight.
Okay.
Flashlight.
Game.
Behind the scene. Siya po ay magdedibu. <laughs> Charot. Uy, loko ka, naka-video. <laughs> Gaganyan ka.
Yan. Baka reyna ka ng mga damuhan.
Yung
Tsinelas!
Ate, umayos ka na.
Papatayin kita. No, ang pangit.
Gumanto ka, te. Te, gumanto ka. Try mo gumanto.
Gumanto ka! Yung kwintas ko! Wait lang yung baby ko.
Mamaya mo na.
Tanggal, oh. Kabit mo. Kabit mo. Ate.
Ayan po yung bride.
Umalis ka.
Yung groom nasa kanila. <laughs> Charot.
Bea, umalis ka muna dyan.
Tatadyakan kita. Pupunta ka sa langit.
Bea, tabi.
Oh, go.
Yung bebe mo talaga magpapayos sa'yo. Ano, magpapayos ka? Yung bebe mo?
Say hi. Say cheese.
Tingin ka dito. Yan.
Namumroblema ho yung isa doon. <laughs> Charot.
Ako yung director.
Oo.
Tayo ka.
Si ano, si Argel yung photographer.
Tayo ka.
Oh, ano, extra lang ho ako dito. Tiga-video lang. Tiga-video ng ano, kalokohang taglay namin.
Ate! Ate, Wait lang, wait lang.
You know.
Stop it.
Ay, umalis ka muna.
Wala bang straight?
Sure ka, ayos na to?
Hindi pa naman eh. Hawakan mo muna. Bea, umalis ka dyan.
Kanta.
Hi, Raven.
Bili na po kayo, tindera ng mga sitaw.
Huwag ka dito
Ito yung isa, oy, nangungulit to.
Nakakagard na ako dito. Okay na. Baby!
Ay.